Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Pasko na naman, laging wala pa nga. Hanggang kailan kaya ako maniningil sa iyo? Bakit nga kaya kailangang magtago pa? Ang tanging hangad ko lang ay makausap ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit wala pa nga, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko.
So ayun nga no, kamusta na ba mga kailong? Kamusta na ba yung may mga pautang dyan? Nabayaran na ba kayo? Naibigay na ba sa inyo yung sinasabi na pagdating daw ng Christmas bonus? Ha? Wala pa din? Pasensya na daw.
Sorry na. God bless.
Share ko lang sa inyo mga kailong, mabilis lang to. Bakit nga ba kailangan tayong magbayad ng ating mga utang? Una, hindi pinupulot lang ng nagpautang yung pera nila. Pinagpaguran nila yon, pinagpuyatan nila yon. May mga bagay silang sinakripisyo para maging financially stable. Ibalik natin yung mga pinagpaguran nila. Pangalawa, hindi maganda na kilala tayo na hindi tayo nagbabayad ng utang. Normal lang na mangutang, halos lahat naman nasubukan na yan. Okay lang na alam ng ibang tao na nangungutang ka. Ang hindi maganda, e kilala ka ng mga tao na nangungutang ka at hindi ka marunong magbayad. Sabi nga sa Bible, mabuti pa na huwag ka nang mangako kaysa mangako ka nang hindi mo tutuparin. Kung hindi pa talaga kayang bayaran, kausapin mo, magpaliwanag ka, huwag kang magtatago. At huwag na huwag na ikaw pa yung galit kapag siningil ka. Huwag ganun.
At pangatlo at pinaka-importante sa lahat, magbayad ka para makaulit ka. Real talk yan, mas madaling magpautang sa mga tao na alam mo na marunong magbayad. Pag kailangan ko, pag kailangan mo, may mauutangan ulit tayo. Kaya, bayad-bayad din pag may time. So ayun, dito na rin natin tatapusin tong video na to. Kung may natutunan kayo o napangiti man lang kayo ng video na ito, hit na po ng like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Pwede mo ding itag sa comment section ang mga may utang sa'yo. Pero please lang, huwag po kayo mag-aaway dyan. Mag-usap po kayo ng maayos. Hanggang sa muli mga kailong at mga kaibigan, paalala, maging matalino po tayo sa mga boses na ating pinakikinggan. Good vibes and God bless! Woohoo! Sana ngayong Pasko ay mabayaran na ang utang mo. Wow! <laughs> Sige na, kunin mo na yan. Kakabonus mo lang, di ba? I-reward mo naman yung sarili mo. Saka mo na isipin yung mga utang. Maintindihan ka naman nila. <laughs> Sige na, kunin mo na yan. <laughs> Subscribe, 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 subscribe.